Ayun, alright, next topic tayo mga kasabwat. Ayan, umihi lang ako saglit. <laughs> Ayan, pasabi na konti ito. Ayan. So ayan, paakyat na ako ng ano. Dito na tayo sa may Sampaloc Road. Ang tagos nito ay malapit na sa may Regina Rica. So umikot lang ako from tawag na ito, Teresa to dito sa papuntang Pililla. Hindi pa nakarating ng Pililla. <laughs> So dito tayo, hindi pa ako nakakadaan dito sa part na to. Ito ay yung daan na papuntang ano ba to? Yung sa may Daranak Falls. So ayun, ito maraming ano, sa topic na to, marami akong i-share sa inyo about sa ano, kasi nga may mga nagtatanong kung ano ba yung experience sa long ride ng TMX 125 Alpha at ano yung mga preparation, ano yung mga mini-maintain ko dito bago ako bumiyahe. Bukod sa kondisyon ng sarili. Paano ba kinokondisyon yung motor ko? So ito ay para sa akin lang mga kasabwat. Ito ay kung paano ko i-condition yung motor ko kapag bumabiyahe ako ng malayo. So may mga video naman ako dyan na pabalik-balik na ako sa Bicol. At panoorin nyo na lang kung gusto nyo panoorin, nandun yung mga ano natin, mga ride experience ko. Alright, so taas ng ahon dito ah. <laughs> Taas ng ahon. Alright, so yun, sa mga umpisa natin sa mga basic na parts ng ating motor bago tayo mag long ride, bago tayo bumiyahe ng malalayo. Check mo na, ang pinaka una kong chinecheck dyan ay mga basic parts. Una, itong preno. Yan, kung soft pa, kung maganda pa yung response. Then, kasi minsan kasi nag-i-stack up yung spring ng ano, ng preno. So kailangan ma-check natin yan kung maganda pa rin yung kanyang response. Then, itong ano, itong, ang lakas ng ano na ito. Muna tayo dito. <laughs> So, itong ano, itong throttle, kung maganda pa rin yung response. Then, itong clutch lever, clutch cable, kung maganda pa yung hindi pa kinakalawang, kasi minsan nag-stack up din yan. Yeah, para maiwasan natin na masunugan ng lining sa biyahe. So yan, inaano ko yan, chinecheck ko yan at ang ating mga bolts, kung may mga lumuluwag-luwag dyan, lalo na kung nag-modify kayo ng handlebar na de-bolts. So ayan, ang lakas ng muffler nun ah. <laughs> So yun yung mga basic parts na chinecheck ko. So headlight, taillight, yan, kung nagpa-function. Ang lakas ng tambutso. <laughs> Grabe. So tayo maka-overtake, double solid lane, bawal dyan. <laughs> <laughs> Ayan, maya na lang. Sabi, lakas na ito, barako to. Lakas. <laughs> Maya maya tayo overtake. Nakaka ano to, nakakabingi. <laughs> Ang ingay, man, ang ingay. Ay, ano ba da? So ayun, lakasan ko lang nga yung boses ko para rinig ninyo. <laughs> Ano ba nga yung sinabi ko sa kanina? Yun yung mga basic parts. Then, punta naman tayo sa mga major. O, ito na yung kailangan natin i-check, itong battery. Right, yung battery, kailangan malakas, maganda yung ano niya, maganda yung voltage niya. At titingnan natin kung lalo na kung di tubig yung battery natin. Huwag niyo hayaan na nababawasan yung tubig. Kapag ka may nababawasan dyan na ano, dagdagan nyo ng ano, dagdagan nyo ng tubig. Ang ingay talaga, lakas ng ano nito. <laughs> Overtake tayo, yan, wala na. Pwede na yan. Alright. So yun. Check nyo yung battery level, yung tubig niya, kung kaunti na or nababawasan, dagdagan nyo. Meron naman dyang indication na kung hanggang saan yung idadagdag nyo. Then, yung charging system niya, itong regulator, kung maganda yung binabato na ano, na charge, kung okay, kung goods. So ayan, bakit kailangan i-check yan mga kasabwat, itong sa battery at sa charging system? So maganda kasi na malakas din yung battery natin sa mga long ride kasi nga kapag ka humina yan, kawawa naman yung stator natin, lalo na kung naka-stator drive tayo. So dyan nagkakaroon ng problema yung stator natin kapag ka humina yung battery natin. So siya lahat ang sasalo ng kuryente na kailangan ibigay sa ating ignition. So walang katulong kasi ang battery kasi itong ano, katulong niya ng stator. Katulong niya sa pagpo-produce ng mga ng power ng kuryente kasi nga kung siya lang yung gagawa, mabubugbog, lalo na pag malayo yung biyahe, masusunog, unti-unting masusunog ang ating stator. So ayun, kailangan maganda yung battery, goods na goods, at maganda yung charging system. So check nyo rin, i-check nyo yan gamit kayo ng voltmeter. Kung wala pa kayo, bumili na lang kayo, mura lang naman yun. So basta kung pwede rin naman mag-install, pero kung wala pang pang-install, bumili na lang muna kayo ng ano, ng voltmeter. So yun. Then yung oil, importante sa mga malalayong biyahe na maganda yung ating oil. Sa ano naman, sa ginagamit ko naman na langis, wala naman akong ibang ginagamit kundi yung recommended ng kasa.
3 years na, yun, hindi naman ako nagbabago ng langis at maganda naman yan, maganda naman yung performance niyan. Para sa akin ha, para sa akin. Ewan ko lang sa iba, share thought na lang mga kasabwat. Kung sa iba, yung mga naglo-long ride dyan, kung ano yung ginagamit yung langis para magkaroon din ng ideya yung mga baguhan na kung ano yung gagamitin nila. Pero para sa akin, ang ginagamit ko lang ay yung recommended ng kasa na 10W30 Honda Oil. Alright? So, kapag alanganin yung ano nyo, kapag alanganin yung pag-change oil nyo, kunyari, pumalo na ng 1,100 ang odo niya. So, much better na kung alam nyo malayo yung tatakbuhin nyo, let's say mga 500 kilometers, eh, kailangan nyo nang palitan para mas maganda at smooth yung takbuhan. So, ganun yung ginagawa ko. Pero pag mga pumalo pa ng 700 to 800, 900, ganyan, tapos tatakbuhin lang naman ay 300 kilometers. So, hindi muna ako magpapalit. Magpapalit ako niyan kapag nakarating na ako dun sa destination or dun sa ano. So, doon ako magpapalit, may dala akong langis. <laughs> Mga teknika. <laughs> So, ayan, importante na maganda yung langis natin mga kasabwat sa malalayong biyahe kasi kapag ka hindi nyo napalitan at ang mayayari pa rin dyan yung ating stator dahil sobrang iinit yan, sobrang mainit yung lumang langis. So unti-unting masusunog yung ano, yung ating stator kasi nga yung stator natin ay hindi naman nakababad ano. Medyo natatalabsikan niya ng ano, ng langis. So siyempre nasa loob yan ng makina. So kapag sobrang init, yun, magkakaroon niya ng unti-unting susunugin niya yung ating stator. So yun ang mga na-experience ko eh. Kaya yun lang yung ano, yun lang yung sabi ko na ano, na mga bagay-bagay ano. So yun, battery at saka charging system, tapos oil. So yan na, na natin, na-mention na natin. Then tire. So yung hangin natin, so kapag kababiyahe kayo guys, ang hangin ay importante, yung tigas ng gulong natin. So kapag umaga or patanghali yung biyahe natin, aabutin ng tanghali, alam nyo aabutin, tigasan nyo yung gulong. Tigasan nyo yung gulong nyo. Dahil ang kalsada ay mainit, habang tumatagal at malayo na yung tinatakbo ng ano, yung goma natin lumalambot yan dahil sa init. Diba? Pero pagka gabi naman, oh, wag naman masyadong matigas kasi ang kalsada naman sa gabi ay malamig. Diba? Kasi ako pag umuwi, madalas ako umuwi ay gabi. So ang ano ko niyan, hindi naman ganun katigasan, pero matigas siya. <laughs> Hindi ko alam kung paano i-describe, pero basta matigas siya, matigas siya. Pero may play, diba? May ano, dahil mahirap mabutasan na kung gabi, mahirap maanuhan ng maplatan. So sa tanan ng buhay ko, awa ng Diyos, sa dami ko ng pabalik-balik sa Bicol, isang beses pa lang naman akong napako. <laughs> Isang beses pa lang napako yung hulihan ko na gulong. So yun pa lang, isang beses pa lang ako naplatan. Alright, so Bonus tip, kapag uwi kayo or maglo-long ride kayo, magbaon kayo ng interior, lalo na kung naka rim 18 pa rin kayo o stock kayo na rim, dahil ang rim 18 ay bibihira ka maka-tiyempo na shop, lalo na sa mga paprobinsya, bibihira ka maka-tiyempo na ng may size 18 kasi kadalasan na ginagamit ngayon ay size 17. Alright, kaya karamihan din ay nagpapalit ng ano rin ng rim 17. So kung wala naman tayong pang-upgrade, sabi ko nga sa latest video natin na kung wala naman, <laughs> hindi magbaon na lang tayo ng interior. So ayun, nagbabaon ako ng interior para in case na may mabutasan, ayun na nga, madali lang, hindi tayo maghahanap. So ayun mga kasabwat, ganun ko lang kinokondisyon yung aking motor. At basta lahat, chinecheck ko dyan yung ilaw, yung driving light ko, kailangan malakas, lalo't gabi tayo bumabiyahe, kailangan function yan, maganda yung naibibigay na liwanag. So yun mga kasabwat, yun lang yung may share ko ngayon sa pagdating sa long ride. Pagdating naman sa long ride, itong TMX 125 na Alpha natin eh, wala naman. Wala pa namang issue na nag-overheat. So hindi naman kasi ito mag-overheat, lalong lalo na kung maganda yung, importante nga pala, no, reminder lang na importante na maganda yung pagkakatuno ng karburador natin, hindi siya nakalin. Kasi kapag nakalin yung tono ng karburador, delikado yan. Delikado yan na mag-overheat dahil nga kulang sa gas. So mas maano yung bigay ng hangin. So kailangan maganda yung mixture. Napaka-importante na maganda ang mixture ng ating karburador. Hindi siya lean, hindi siya rich, diba? So kailangan makita nyo rin yan kung maganda ang timpla ng karburador at malakas din yung spark plug nyo. Alright, so ganun lang ang aking mga simpleng pagkokondisyon sa aking Alpha pag ako bumibiyahe. At awa ng Diyos, ang dami ko nang uwi ng Bicol, hindi naman ako sabihin na tirikan. So yung iba, yung mapira-pira, ang ginagawa nila, naglalagay sila ng oil cooler, diba? Marami ka nang makikita ngayon dyan. Marami ka na makikita ang TMX Alpha na may oil cooler. So ako hindi naman ako naglalagay ng ganun kasi nga maano ko sa langis. Masipag ako magpalit ng langis. At may ano naman yung ating Alpha, air cooler yan. <laughs> Oo, maano yan, hindi yan initin kasi nga pag tumatama dun sa pinakang tapat ng block yung hangin, no? Ayun yung nagpapalamig sa ating makina, sa ating langis. So hindi ako nag-install ng ano, bukod sa wala akong budget para dyan. Okay naman, hindi naman ako na-overheat sa mga biyahe kahit walang garaganyan. Alright, so Ayun, kung trip nyo, maglagay kayo, kung may pang, ano kayo, may budget kayo at trip nyo maglagay, wala namang masama dyan na subukan, di ba? Kasi marami na nga sumubok at okay naman daw. Alright, so yun lang mga kasabwat, yun lang yung mai-share ko ngayon. Bukod sa kondisyon ng sarili, napaka-importante na i-kondisyon ng sarili, lalo na sa malayong biyahe. At tip ko lang, kapag ka nag-stop over kayo, huwag kayong kakain kung hindi kayo matutulog. Kasi kapag ka kumain kayo, tapos nagpahindag at bumiyahe kayo, lalo na kung gabi, aantokin talaga kayo. So much better na magtubig na lang. O kaya kumain kayo, pagkatapos nyo kumain, umidlip muna kayo bago nyo ituloy yung biyahe, lalong lalo na sa gabi. Kasi marami na disgrasya. Even ako, munti ka na dyan. Kaya ako natuto, napapapikit ako sa biyahe. Doon pala yon, kapag ka kumain ka, make sure na mag-iidlip ka muna sa pinagtigilan mo ng kahit mga 30 minutes para ma-recover mo yung antok. So yun lang mga kasabwat. At medyo mahaba na tong video natin. So sana naibigay ko yung mga hinihingi niyo ng katanungan kung okay naman tong ano natin, kung ano yung okay yung Alpha. Ang sagot ko dyan, okay na okay sa long ride, basta maganda ang pagkakakondisyon. Sundan nyo lang yung mga tip kung paano kinokondisyon to. Try nyo rin, maganda rin na subukan ninyo para malaman nyo kung talagang effective. Alright? So yun lang mga kasabwat, kita-kits ulit tayo sa next video. And meron tayong tatalakayin ulit doon. Hindi ko na isasama dito kasi masyado nang haba. Alright? So yun. Shout out sa lahat ng mga subscriber ko dyan. Kung may mga experience kayo sa long ride na pwede nyong idagdag kung ano yung preparation at paano nyo kinokondisyon din yung inyong TMX. So i-share nyo na lang dyan sa comment section para may sa mga baguhan ay may mabasa din na mga tips. Alright? Yun lang. Kita-kits ulit tayo sa next video. Ride safe at God bless. Alright.